Exciting na balitang lokal, ano? Itong update natin sa Olympics, <laughs> sa palarong pambansa. Pero yung mga nananalo kasi dito, doon ba ipapadala sa Olympics? Doon, dako naman tayo kahapon o nung isang linggo nasa regular sports tayo, punta naman tayo sa Para Games. No, itong 17 year old SPED athlete o yung tinatawag na para athlete at amputee mula sa Science City of Muñoz, 3-time gold winner na. Oy, ang galing sa Palarong Pambansa 2024 Para Games. Tatlong para gold medals ang nasungkit ng 17 years old SPED athlete at F56 classification o yung amputee above the knee na si John Zedrick Sario mula sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija sa nagaganap na Palarong Pambansa 2024 sa Cebu City Sports Complex sa Central Visayas Region. Ang multisport para-athlete na si Zedrick ay mag-aaral sa Muñoz National Main Junior High School at nakamit ang tatlong gold medals, isa sa larong shot put, isa sa long jump at isa sa high jump. Tatlo ito sa limang gold medals na nakamit ng Central Luzon Patriots as of July 15. Ito na ang ikalawang palaro na sinalihan ni Zedrick. Sa unang palaro, nagkamit din siya ng isang gold medal sa shot put athletics. Sa isang panayam ng Manila Times, sinabi niya na pangarap niyang makarating sa ibang bansa at maging kinatawan ng Pilipinas sa mga Paralympics. Nais niya ring ipakita na ang mga katulad niyang may disability ay kaya ding makipaglaban sa mga kompetisyon at mga palaro. Ang binti ni Zedrick ay naputol sa isang aksidente noong siya ay 8 taong gulang pa lamang. Samantala, ang kapwa niya para-athletes na Novo Ecijano rin ay nagtamo din ng mga medalya. Si Randy Rosete Jr. ay nakamit ang gold medal sa Intellectual Disability Youth category for 400 meter run at silver medal naman sa 200 meter dash. Siya ay estudyante ng Rizal Central School. Habang si Catherine Obias naman ng Gawad Kalinga Elementary School ay nakamit ang gold medal sa para-swimming para sa orthopedically handicapped o amputee girls sa 50 meter breaststroke. Gold medal yan. At silver medal naman sa 50 meter freestyle. O, di ba? Ang gagaling nila.
Oo nga. Parang walang ano.
Parang walang mga disabilities, ano?
Disabilities, oo. Walang kapansanan. Galing.
Talagang Ano yan eh, determination talaga yan eh.
Parang kung ikaw ay iisang paa, hindi ba ang hirap ibalanse, no? Isa lang, oo.
Oo kailangan yun talaga matibay yung ano mo, yung mga ito, yung binti mo at saka yung paa.
Oo, yung kasi yung balancing.
Oo, balancing.
Dahil eh, dalawa na nga paa mo, na outbalance ka pa eh.
Tatay, mag-hop ka nun eh, no? <laughs> Oh, pero congratulations ah.
<laughs> Nahihilo ka pa eh. Tapos isa pa, tas eh, lumulundag at the high jump pa.
Mm.
O di ba? So, nagagawa. Ang galing.
Oo.
Mm.
At saka talagang yung
Parang puro ano, puro yung napapanalunan ng Nueva Ecija eh, puro paa.
oh, hindi naman.
Takbo, gamit ang paa.
<laughs> Meron, hindi.
<chuckles> Oh, run.
Yung isa lang yung long jump yung isa.
Oo.
Yung long jump yung nag-set ng, ay, high jump pala, sorry.
Long jump, high jump. Ay, pero long jump yung taga Kanaan na gold, oo.
Ay, hindi, long jump. Long jump yung nag-set ng, oo, ng Kaanawan. Oo, Kaanawan Elementary School. Meron din namang ano, may arnis, tas meron din sa, ganon, ano, archery.
Pero yung gold, oo, yung gold ay puro sa paa. Yan, yung para may gold din ba yung sa swimming?
May swimming. Ay, hindi mo narinig. Swimming si ano, Catherine. Oo, gold, nag-gold siya sa swimming.
Ano din, putol din ang paa.
Oo, amputee siya.
Mm.
Orthopedically disabled.
So, ibig sabihin yung maglalaro na yun, puro putol ang isang paa siguro.
Ay, handicap.
Siyempre, para balanse, para ano di ba?
Oo, meron, oo, syempre yung mga kalaban niya, ano, yun yung kategorya niya, yung OH na sinasabi sa si Catherine.
Oo, putol din ang paa. Oo, kategorya.
Pero isipin mo pag nagsuswimming ka, breaststroke, tapos yung isa lang din yung paa mo, mahirap din yun ah. Yun nga lang, oh, 'di ba?
Oo.
Parang papaano yung ipo-push mo.
Eh, kung dalawa na nga paa mo, hindi ka pa makapag <laughs>
<laughs> Hindi ka pa makapag-floating <laughs> yung paa mo.
Hindi. Oo nga.
Oo nga. Kaya nakakabilib talaga itong mga Novo Ecijano na ito, yung mga batang ito. Elementary and high school lang yan eh.
Kakaiba, ano?
Mm-mm.
Kakaiba.
Ha? Kumakain na.
Siguro,
<laughs> Baka hindi.
oo, kumakain ng ano, paa ng manok kasi maraming ano, collagen.
<laughs> Oo. Tapos kanina,
<laughs>
<laughs> oo. Pero I'm sure, hindi lang sa pagkain yan sila nagkakaroon ng mga parang siguro diet, ganon. Siyempre may yung training din yan at saka yung mindset, no?
Mindset, yes, oo.
Oo. Yung hindi ka magpapagupo sa disability mo, no?
Mm. At sana eh ano, no, bigyan sila ng maraming uniform.
<laughs> Oo, alam mo ba merong isang ano,
Ah, kasi ang Nueva Ecija daw eh, saan ba yung balita na yon?
hindi Cebu yun eh. Yung nag-champion din siya, yung athlete sa ay, hindi ko alam yun.
Isa lang ang uniform. Di ba Nueva Ecija yon?
Pero merong nabalita na naiyak siya nung nag-champion siya, naiyak siya kasi sabi niya, walang suporta sa kanya yung LGU.
Na, tapos isa,
Cebu pa yan ah.
oo, oo.
Na parang ang walang kasupo-suporta, pero nag-champion pa siya.
Tapos,
Dun sa, hindi ko alam kung barefoot running yun, babae.
Nung ano, dito, aba, hindi ko alam.
Oo. Hindi, meron din nagkwento sa akin eh. Oo, dito sa Nueva Ecija.
<laughs> Iisa lang yung uniform. Baka naman ano lang yan, division.
I Ha? Ay, i-check ko nga dun sa source ko kasi
Abay, ay pagka-Guimba yan, nako, yari. <laughs> Calling, calling. <laughs>
bukas ang Guimba ba? Teka, check ko yung ano.
And then, hindi siguro.
Baka hindi kasi wala naman tayong player ng Guimba eh.
Ala ba?
<laughs> Yung mga nauna, ibig sabihin hindi ngayon.
Ay, pero kasi kung, baka nga division. Ay, ano palarong pambansa?
Oh, yung hindi ngayon, yung mga sa mga sinasalihan ng mga division o region, yung gano'n.
Baka nga division at saka region. Oo.
Tapos eh, nananalo ka. Tapos eh, ang uniform mo lang dala, eh, iisa, di ba?
Iisa. O, di maglalaba ka pa.
Kawawa naman yung gano'n. O, dapat eh, talagang pinopondohan ng sports, di ba?
Mm.
At saka kung may pondo, ay ibigay naman, di ba?
Oo ah.
Huwag nang ibulsa.
Mm. Alam mo ba, di hinahanap ko kasi nung Sabado, di sabi natin ay kailangan malaman sa national, no?
<laughs>
Although national naman na kasi yung news ni Gian, no? Ni Gian Cantor. So inalam ko kung ilan ang nag-research ako kung ilan ang pangalan nito, ang representative o kinatawan ng Central Luzon Patriots sa palarong pambansa. At doon ko nakita na milyon-milyon ang pondo para sa transportation, sa pagkain.
Dala nila yung milyon na yon. Budget nila.
Hindi, meron, ano, hindi budget yon. Ano yon? May, sa uniform, sa transpo, sa pagkain, and everything. No? Nakita ko doon yung nagbidding sila, tas nakita ko kung kanino na in-award, et cetera, na wow.
Oo. Okay lang yung milyon kung napupunta sa mga player, di ba?
Oo. Sana nga. <laughs> Oo. Wag lang sana nga nating naririnig na meron ngang ganyan, na parang iisa lang uniform at walang kasupo-suporta.
Iisa uniform, oo.
Pero makikita mo, pero kasi ito, Central Luzon naman to. So parang talagang noon pa, buwan bago yung actual na palarong pambansa, talagang pinaghahandaan na. At kita mo naman, pang-anim tayo. No? Ang Central Luzon ay pang-anim na.
Sa
Dati pang-siyam. Tapos umakyat tayo sa pang-anim sa mga gold, sa mga medalists.
sino nangunguna?
Ang nangunguna, I think, ay Cebu.
Uy, siyempre doon sa Cebu ang ano eh, venue.
Pero hindi pa natin sure. Teka lang. <laughs> Ayun, bigla naman akong nag-offline.
<laughs>
Ba't nawala ng internet? Ayan, ang regular sports natin, sabihin lang natin kung sinong nangunguna. Ay, hindi pala, NCR na pala.
NCR.
Oo, sumunod, Calabarzon. Region 6, Western Visayas. Oh, nandito ang Cebu. Ay, hindi pala, Central Visayas pala.
Ito, Region 9, Davao. Tapos Region 7.
O, yung Region 3?
Region 3 pang-anim nga. Oo.
Pang-anim.
Oh, pero dating, oo, NCR ngayon ang nangunguna.
NCR ang nangunguna.
Medyo marami-rami na silang medals. Anyway, so congratulations po sa mga winners natin. Hindi lang naman Nueva Ecija ang nagbigay ng medals ano sa Central Luzon. Marami din na mga taga, meron din taga Aurora, Zambales, Bataan, yung buong Central Luzon na school district offices.
Mm. Mhm. Ano yung iba?
Kino-congratulate din natin 'yan.
Anong yung laro ng iba?
Ano, yung sa athletes, gymnastics, no? Ito.
Hmm.
Gymnastics, may swimming, na mga gold, oo, oo, oo.
Gold, gold, naka-gold ang mga taga si. Oh, syempre ang labanan naman na diyan kasi hindi na probinsya eh, kundi regions.
Oo, region na talaga, oo.
Mm.
Medyo ano tayo sa swimming, athletics talaga tayo. Athletics, gymnastics.
Mhm.
Oo. Ilan sa swimming at ilan din sa chess, silver na pala. Tapos kanina, yung elementary for boys na volleyball, Nueva Ecija din, pasok sa finals pero silver siya, natalo.
Hmm.
Hindi ko matandaan kung sino yung kalaban. Kanina yung naging laban nila. Pero still, no? Still ay malaking karangalan yun para sa atin. Green Giants yun from San Jose.
Uy, parang ang daming San Jose ah, saka Muñoz ah.
San Jose City. Malaki yung ano delegation ng San Jose District, West District.
Oo, yung ngayon Muñoz. Oo.
Oo, malaki ang delegation nila.
Okey.
Meron din, marami din sa Nueva Ecija, meron din sa Cabanatuan. May Science City of Muñoz. Kaya congratulations po! Ang gagaling, ang gagaling, ang gagaling.
Congrats!
Radyo Natin.